Magandang balita po para sa mga kababayan nating PhilHealth beneficiary. Epektibo na po ngayong buwan ang pagtaas ng ahensya sa kanilang ah, benefit package para sa mga benepisyaryong kumukuha ng hemodialysis. Si Bien Manalo sa report. Rise and Shine, Bien.
Nitong Pebrero lamang nang madiagnose ang apatnapu't siyam na taong gulang na si Jocelyn Chato ng chronic kidney disease stage five. Nakuha niya raw ang sakit dahil sa high blood.
Ano, una, ah, nagsusuka ako. Akala ko acidic lang ako. Nagsusuka, nanlalambot, tapos yun na, hindi na ako makatayo. Nanlalambot na yung mga tuhod ko. Hanggang sa yun na, hindi ko na kinaya.
Halos walong buwan na siyang sumasailalim sa hemodialysis. Kaya laking tuwa niya nang mabalitaang tinaasan pa ng PhilHealth ang benefit package nito para sa hemodialysis.
So, limitado kasi, katulad niya sa laboratory, limitado lang naman yung covered ng PhilHealth eh. Pero ngayon, mas tinaasan, la, halos lahat covered na ng PhilHealth. Pero ngayon talagang pursigido ka na mag, magpagamot eh, kasi libre na nga.
Isa lamang si Jocelyn sa mga C K D five patients na mabebenepisyuhan sa bagong adjustment ng Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth sa benefit package nito para sa hemodialysis. Alinsunod sa inilabas na PhilHealth Circular Number twenty twenty-four zero zero two three na epektibo noong October seven. Sa ilalim ng bagong adjustment, mula sa four thousand pesos kada session ay itinaas na ito sa six thousand three hundred fifty pesos na maaaring ma-avail sa mga accredited dialysis facility. Ibig sabihin, ang mga qualified C K D five patient ay makatatanggap na ngayon ng nine hundred ninety thousand six hundred pesos na financial protection kada taon mula sa dating six hundred twenty-four thousand pesos. Kabilang sa libreng essential services na mapakikinabangan ng mga pasyente ang anticoagulations medications and drugs and medicines para sa anemia, iba't ibang laboratory tests, supplies gaya ng dialyzers, hemodialysis solutions at dialysis kit bawat session. Kasama rin dito ang administrative fees tulad ng paggamit ng dialysis machines, facility fee, utilities at staff time.
Ah, nagpapasalamat ako sa PhilHealth sa malaking tulong para sa aming dialysis patient na talagang malaking bagay o malaking tulong para sa amin. Parang nagkaroon kami ng pagkakataong mabuhay ng matagal. Ayan po. Okay.
Nakikipag-ugnayan na rin ng PhilHealth sa mga nephrologists at participating dialysis centers para lubos na maipatupad ang no co-payment arrangement. Bien Manalo para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.